Ayan guys, good evening. Ayan guys, ito po ang ulam namin. Ano yan? Sa kalamunggay. Sa giri nama? Bunga?
Bunga.
Bunga. Bunga ng kalamunggay guys. Ayan guys. Ayan, kumakain po si ano guys, mama guys. Ayan guys. Oh. Ayan guys. Okay. Yan, with matching ganyan guys. Ayan. Diba? Ang pagkain po yan guys, yung parang nasa ano lang, yung inside the ano, the bunga. Ayan. Di yan kakainin buo, yung inside the bunga yan. Inside po niyan. Ayan. Ayan guys, marami po yung benefits guys. Huwag niyo po may ganyan po kayo, huwag niyo pong i-disregard. Maraming benefits po yan guys. Ano, sinagol lang sa